Ilang taon ka na? Kung fifty years old ka na pataas at sa tingin mo kailangan mo ng ito na yung oras para isuko na yung mga pangarap mo sa buhay. Gusto kong maintindihan mo na nagsisimula ka pa lang sa buhay. Kung hindi ka man nagtagumpay sa mga unang ginawa mo, senyales lang yon na kailangan mong magsimula ulit sa buhay. Pero hindi nangangahulugan yon na dito na natatapos ang lahat. Nabubuhay tayo sa isang panahon na kung saan ang thirteen years old or twenty-five years old at fifty years old o sixty years old, seventy years old ay may parehong oportunidad na pupwede nilang i-grab para magtagumpay sa buhay. Sa panahon ng internet, wala itong pinipiling edad or pagkatao. Ang kailangan mo lang ay pag-aralan at gawin kung ano yung nararapat para magtagumpay ka. Ito yung tamang panahon. Kahit anong edad mo, nasa tamang panahon ka, samantalahin.